Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Oo, sa tagal kasi na panahon na nawala si Darryl sa mundo ng mga tao. Ito ay nag-iba ng konti ang kanyang figure. At si Darryl ngayon ay napakaayos ng itsura na kanilang nakikita ngayon. Si Darryl ay napakalinis at ang kanyang buong pagkatao ay sobrang nagtataglay ng magandang amoy. Dahil nung araw kasi na sinagawa niyang seremonya sa Imperyo ng Westrington at ipinaalam sa lahat na siya na ang bagong emperor ng Imperyo ng Westrington. Si Pinunong General John ay inayusan siya at si Darryl ay kanyang ginupitan sa maayos na gupit. Kaya ang figure ni Darryl ngayon ay sobrang gwapo at maayos. Noon pa man ay may tinataglay ng kagwapuhan si Darryl, ngunit ito ay simple lang talaga manamit at ang kanyang buhok ay hindi niya gaano inaayos. Ngunit ngayon, ang Darryl na nakikita nila ngayon ay maayos na maayos ang postura at napakagwapo. Na parang hindi tumatanda, at ang lima ay labis ang pagtingin kay Darryl na sila matandang Jomar, Lexer, Troy, Sean, at Liam. Pinagmamasdan nilang maigi si Darryl. At maya-maya si Darryl ay nagsalita at sinabi, Brother Zubaji, pwede ko bang makita ang kamay ni Pinunong General Recto na naputulan ng dalawang daliri? At matandang Jomar, maaari ba? Tanong ni Darryl kay Zubaji at matandang Jomar. Nang marinig ito ni matandang Jomar, siya ay labis na nagulat at hindi makapagsalita sa mga oras na ito. Dahil sa pagkamangha nang makita niya ng harap-harapan ang isang tao na naging pinakamahusay sa larangan ng paggagamot.
At si Matandang Jomar ay nakatingin lang kay Darryl. Nang mapansin ni Darryl ang pagtingin lang sa kanya ni Matandang Jomar, si Darryl ay napakamot ng ulo. At ito ay tumingin kay Zubaji. Nang makita ni Zubaji ang pagtingin ni Darryl sa kanya, si Zubaji ay nagsalita at sinabi, kung nais mo makita ang kanyang kamay, maaari mo naman ito tignan Brother Darryl. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, salamat kung ganun. At si Darryl ay naglakad pasulong patungo sa kinahihigaan ni Recto, ang bagong pinunong general ng mga kasundaluhan nila Gonggang at Zubaji. Ngunit ito ay walang malay, dahil sa gamot na ibinigay din sa kanya ni Matandang Jomar. At si Darryl ay muling nagsalita at sinabi kay Matandang Jomar, Matandang Alchemy, makikiraan ako sa iyong harapan, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Matandang Jomar, siya ay bumalik sa kanyang ulirat, at dahan-dahan itong tumabi. Ngunit, si Matandang Jomar ay hindi pa rin makapagsalita dahil sa pagkamangha at pagkagulat. At si Darryl ay dahan-dahan inalis ang nakabalot na tela sa kamay ni Pinunong General Recto. Sa pag-alis ng tela sa kamay ni Pinunong General Recto, si Darryl ay kinapa ang mga ugat ni Pinunong General Recto. At sa ilang segundo lang, nakapa na agad nito ang pinakaugat ng dalawang daliri na nawala sa kamay ni Pinunong General Recto. At si Darryl ay napangiti at sinabi sa lahat, kaya pang maibalik ang kanyang dalawang daliri. Ang kanyang mga ugat ay nasa ayos pa. Dapat lang ay magamot ko na agad-agad ito. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng lahat, sila ay manghang-mangha, lalo na sila Lexer, Liam, Sean, Troy at ang matandang alchemy na nagngangalang Jomar sa Imperyo ng North Mona. At si Zubaji ay nagsalita sa masayang tono at sinabi, Brother Darryl, mahusay kung ganon. May mga kailangan ka ba para sa iyong paggagamot? Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay ngumiti at sinabi, Tama ka Brother Zubaji. May mga kailangan halaman gamot ako, upang mapainom at maipahid sa kanyang mga daliri. Upang mas mapabilis ang pagbalik ng mga daliri sa kamay ni Pinunong General Recto. At kailangan ko gisingin si Pinunong General Recto. Dahil kailangan ko buksan ang kanyang primordial spirit. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Zubaji ito ay agad-agad na nagsalita at sinabi, Kung ganon Brother Darryl, ano ang mga halaman gamot ang iyong kinakailangan para magawa mong maibalik ang dalawang daliri ni Pinunong General Recto Brother Darryl? Baka mayroon kami ng mga halaman na iyong kailangan dito sa aking imperyo. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita at sinabi, Kailangan ko ng halamang ferns. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay medyo nag-isip. At ito ay nagsalita, Paumanhin Brother Darryl, ngayon ko lang narinig ang ganong klaseng pangalan ng halaman.
Kung tama ako sa aking pagkakarinig, ito ay halamang ferns. Sabi ni Zubaji. At maya-maya, ang matandang alchemy na nagngangalang Jomar ay hindi na napigilan ang kanyang sarili dahil sa kanyang mga naririnig. Ang matandang alchemy na nagngangalang Jomar ay biglang nagsalita at sinabi. Paumanhin Ginoo, nais ko malaman, ikaw ba si Darryl ang sect master ng Elysium Gate Sect, at naging Diyos sa God's Domain at ang isa sa pinakamahusay sa larangan ng paggagamot? Sabi ni matandang Jomar. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo at sinabi. Oo matandang alchemy, ako nga si Darryl. Ngunit hindi ako ang pinakamahusay talaga pagdating sa larangan ng paggagamot. Ang mga katulad niyong matandang alchemy, para sa akin kayo ang mga mahuhusay pagdating sa paggagamot. Sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni matandang Jomar, ito ay yumuko at sinabi. Kinagagalak ko kayong makilala at makita ang isa sa Diyos sa God's Domain at Sect Master ng Elysium Gate. Sabi ni matandang Jomar, sa tono ng napapaluha, at ang luha ni matandang Jomar ay dahan-dahan tumutulo sa kanyang mga mata. Habang si matandang Jomar ay nakayuko sa harapan ni Darryl. Oo, para sa lahat ng alchemy na nabubuhay sa buong mundo ng mga tao. Si Darryl ang kinikilala nilang Diyos sa paggagamot. Kaya ganito na lang ang naging reaksyon at naramdaman ni matandang Jomar nang makita niya si Darryl sa mga oras na ito. At si Darryl ay dahan-dahan naglakad patungo kung nasaan si matandang Jomar. At ito ay nagsalita at sinabi, Matandang Alchemy, maaari na kayong tumayo ng tuwid. Hindi nyo na kailangan pang yumuko sa akin. Dahil para sa akin, kayo ang aking senior, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni matandang Jomar, dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang ulo sa pagkakayuko. At habang pinupunasan ang mga luha niya sa kanyang dalawang mata. At si Zubaji ay nagsalita at sinabi, Mawalang galang na matandang Jomar. Alam mo ba kung mayroon tayong halaman na kailangan ni Brother Darryl sa ating imperyo? Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni matandang Jomar, siya ay nagsalita at sinabi, Kung hindi ako nagkakamali Sect Master Darryl, ang halaman na iyong kailangan ngayon ay ang ferns. Sabi ni matandang Jomar. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, Oo tama ka matandang Alchemy. Alam mo ba kung mayroon sa loob ng imperyo ni Brother Zubaji nito? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni matandang Jomar, siya ay nagsalita at sinabi, Kinalulungkot ko Sect Master Darryl at Emperor Zubaji. Wala sa loob ng imperyo ng North Mona ang ganon klaseng halaman. Ngunit, may alam akong lugar kung saan makikita ang halaman na iyon upang tayo ay makakwa.
Sabi ni Matandang Jomar. Nang marinig ito nila Darryl at Zubaji sila ay ngumiti. At si Zubaji ay nagsalita at sinabi, Matandang Jomar, saan makikita ang halaman na iyon? At saan lugar? Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Matandang Jomar, siya ay sumagot at sinabi, Emperor Zubaji, matatagpuan ito sa kanlurang bahagi sa labas ng iyong imperyo. Ang nag-iisang bundok na nakahiwalay sa lahat. Sa bundok na iyon makikita ang halamang ferns, na kinakailangan ngayon ni Sect Master Darryl. Sabi ni Matandang Jomar kay Zubaji. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay nagsalita at sinabi, kung ganun, ako na mismo ang tutungo roon sa bundok na iyong tinutukoy. Upang mabilis akong makabalik at madala ang halaman gamot na iyon kay Brother Darryl. Sabi ni Zubaji. At si Darryl ay nagsalita at sinabi, Salamat Brother Zubaji. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay ngumiti at sinabi, Alam naman natin Brother Darryl na ako ang dapat magpasalamat sa iyo. Dahil pinunong general ko ang iyong gagamutan. Masyado ka talaga mabait Brother Darryl. Sabi ni Zubaji. At ito ay tumawa ng malakas. Hahaha. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot na lang ng ulo. At maya-maya si Zubaji ay tumingin kay Matandang Jomar at sinabi, Matandang Jomar, sabihin mo agad sa akin anong klaseng halaman ito. Paano ko malalaman at matutukoy sa aking pagdating sa sinasabi mong bundok na mayroon ganon halaman? Ano ba ang palatandaan ng halaman na iyon? Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo at sinasabi habang tumatawa.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!